Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 13, 2025, Sabado, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni San Juan Crisostomo, isang obispo at pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, chapter 1, verses 15 to 17. Pinakamamahal, narito ang isang katotohanang dapat tanggapin paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay naparito sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan. At ako ang pinakamasama sa lahat. Ngunit kinahabagan ako ng Diyos upang sa nangyari sa akin, ipakita ni Kristo Jesus kung gaano siya katyaga at maging halimbawa ito sa mga mananalig sa Kanya at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Purihin at dakilain magpakailanman ang iisang Diyos, Haring walang hanggan, walang kamatayan at di nakikita. Amen. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa pagpapatuloy natin ang ating pagbabasa sa sulat ni San Pablo kay Timoteo. No, muli, si Timoteo ay isang kabataang Kristiyano na naging kasama ni San Pablo nung siya po ay nagpapahayag ng mabuting balita. At ngayon ay binabalikan muli ni San Pablo ang kanya pong karanasan, no? Ang kanyang buhay, kanya rin ibinabahagi kay Timoteo upang magamit din, no, sa kanyang paglalakbay, magamit sa misyon na matutunan ito ng marami pang kanyang makakasalamuha upang maakit na manalig sa ating Panginoon. Marami kasi, no, sa atin na nagiging hadlang yung ating pagkatao, yung sinasabi natin na tayo ay makasalanan, hindi tayo karapat-dapat dahil nga sa ating mga ginagawa ng mga imoralidad, kahalayan, pagiging makasarili, lahat, no? Pero dito nga po sinasabi na napakasama noon ni San Pablo, pero kinahabagan pa rin siya ng Diyos at dahil doon ay nagkaroon ng pagbabago sa kanyang buhay. So pakatandaan din natin, no, na tayo po ay hindi tinatawag ng Panginoon na tayo'y nagbago na.
Kundi kahit na sa panahon na tayo po ay namumuhay sa kasalanan, namumuhay sa kasamaan, ay iniibig pa rin tayo ng Diyos at pinipili pa rin niya tayo na tawagin. At kumbaga, hinihintay at pinagtsatsagaan niya tayo yung na maakit at kusang lumapit sa Kanya. Ganyan po yung pagkamahabagin ng ating Panginoon. Walang kondisyon na magpakabait ka muna, saka kita tatanggapin. Kundi kahit na ang tingin sa atin ng mga tao, maging ang tingin natin sa ating mga sarili, makasalanan, ay tinatanggap pa rin at minamahal tayo ng Diyos. At handa niyang ibigay ang pagpapatawad na nararapat para sa atin kung hihingin natin ito sa Kanya. Handa niyang ipagkaloob ito. Naghihintay lang naman siya na hingin natin ito sa Kanya. So, hindi tayo mahal ng Diyos dahil mabait na tayo, kundi sa kabila ng ating pagiging makasalanan, minamahal pa rin tayo ng Diyos. Pero tayo rin naman siyempre ang magdidesisyon kung tatanggapin natin ang habag at awa ng Diyos. Pero huwag nating sayangin, no, na yung pagkakataon na iniaalok ito sa atin ng ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.